Audio Jungle. Audio Jungle.
Pero mabilis po ako maumay. Kaya maliit lang po nakakain ko.
Pag sa mga gulay.
Opo. Di po siya opo.
Ewan ko ba dyan sa spaghetti na yan. Hindi ko talaga ano yan.
Di ho. Mas type niya po carbonara, ganyan po.
Hindi.
Di, basta hindi.
Mas type ko ang pansit.
Ah, basta pasta. Hindi niya po type.
Hindi.
Opo, yan pansit ni si daddy po ata. At paluin ko po ba?
Sige. Ilagay mo na yung ano.
Ito po. Lahat po.
Dandahan. Ano mo na lang, sandukin mo muna.
Okay, saan ba? Ganyan po?
Hanapin niyo yung kulay ube. Dapat pala binili kong ano, gatas eh. Ube.
Ube.
Hindi na. Gabing ube. <laughs>
<laughs> Okay lang yan. Lasa naman niya yan. Yun. Yan o. Kumukulo na yung ano. Ito po dito maglalagay lang po ulit bago.
Ayan. May ano na rin kasi siya, di ba? May yung katas ng gabi.
Opo. Ano po yung parang pampalapot po?
Di ba malapot na rin siya?
Mhm. Galing, eh, parang vanilla ube, gano'n. <laughs> Vanilla flavor. Bango.
Ang dami dito binigay ni tatay. Oh. Ito yung walang tigil sa paghahalo. Ito yung ano.
Opo. Kasi baka po masunog. Pause ko na po ba, tita?
Sige. Okay.
Gusto sa klase. Wala ko.
Ito yung
Scam ka. Nagbababae ka ako ikaw. Hindi na ako gabi.
babae.
<laughs> Pati ka daw yan. Patingin. Kahit 1 second lang oh.
Kay Harold mo makikita yung Jade.
Yung alin ho?
Tignan mo nak sa ano ko. Ah, meron.
Di mo pa nga tinitignan. <laughs>
Pakita mo kay Jade, dali.
Wala, wala daw. Hindi pa nga niya inadagdagan nga ikaw sa kabit mo, tas wala. Inaasawa ko yan. Naka-video. Bili ka. Kunyari nga lang. <laughs> Dali na. Ayaw kasi.
Ang sarap.
Ano yun, masarap.
No.
Masarap, masarap po siya.
Kakaibang lasa.
Mm.
Tama lang yung ano.
Opo, yung tamis. Mas better po kaysa kanina. Hindi ko pa video.
Really? Bakit?
Dami naman ng kamay nito. Parang yung plastic. Kala mo magkakasanto.
Hindi ko makita kasi kung nasaan yun eh. Sinend ko yun sa kanya.
O, tingnan mo dun sa conversation.
Oo nga.
Ano sa phone mo natin?
Alam meron.
Wala, na-delete ko yung kodigo natin sa message eh.
Ayaw nilang.
Habang naglilinis ako sa cellphone.
Oh? <laughs> Dinura mo.
Wala, yun yung time na may galit ako sa kanya.
Hindi na, nasa phone ko na lang nakikita.
Wala. Nangyari?
Ay, ano ba yan?
Siopaw. Ano yun?
Luto na ito kasi oh. Madikit na siya masyado. Ayan na. Ayan.
Wait lang. Atat?
Ito yung halayang gabi.
Wala, nalagyan tuloy sa ano.
Ang sarap.
Kasi, kumuha. Yan tuloy.
Ito na yan.
Ay, sorry siya. Hindi ko pala. Huwag ka mang-agaw ah. Parehas lang yan. Iba yung kulay. Yung, tingnan mo naman. Atat kasi masyado. Ang dami tuloy sa mukha. Wala ka dun siya. Doon ulit ako.
Ah, tingnan na.
Ayan, madikit na siya. Ayan.
Tapos ito po yung iniinom ninyo.
Mm.
Yan. 0, 18.
018. Mm.
So, mataas po siya. Pero tubig ay mineral. Naho. So, dahil siya ay purified, iilaw ata hindi?
Iilaw.
Hindi. Kasi purified eh.
Ah, ito po.
Iilaw lang siya kapag ka mineral.
Hindi.
No, tignan natin ha. Oh. Umilaw ba?
Mm.
Hindi. Ito ay tap water mineral. Kasi 53.
Mm.
Iilaw hindi?
Ilaw.
Iilaw. Ayun, <laughs> umilaw. No, umilaw siya. O ngayon, dahil siya ay 18, tignan natin kung iilaw. Ayun, umilaw.
Iilaw din.
Kanya lang, yung ilaw niya, maliit lang kaysa i-compare sa tap water po. So, ibig sabihin, naka-classified na siya bilang, ayan.
Mm.
Magkano po ang delivery ng tubig? Isang mineral, tsaka
Mm.
tap water. Ibig sabihin, parehong mineral na siya. Ayan.
Oh, parehong mineral na yan.
Oo, kasi parehong umilaw eh. <laughs> So, ano po yung napansin ninyo?
Parang mas nagdidilaw na to.
Oh, nagdidilaw. Baliktarin ko ha, baka kasi isipin ninyo na nakakalibrate lang ito para sa pagbula. Tignan natin kung magbabago. Ayan, baliktarin ko. Okay, salamat Kuya Dario. Ganun talaga? Mas bumubula dito. <laughs>
Mas madumi yung tubig na to.
Nag-o-orange, yellow-orange na siya, no? <coughs> Pero mawawala yun eh. Puputi din yan. Tapos makikita nyo ngayon kung ano na ang itsura maya-maya nung ginagamit niyang tubig na tap water at gayon din sa mineral.
Mineral.
Pero itetest din natin ito para makita ninyo yung difference na yan.
Lang yung naging ilaw eh. So dito, meron bang naging reaction yung tubig dun sa rod?
Wala, malinaw.
Wala, ano. Pero hintayin natin kasi baka mamaya ay may lumitaw. <laughs> So salain ko lang ito ha, para makita nyo. Wala talaga oh. Eto, ganun pa rin siya.
Mm.
Oh, nawala nga dahil umangat eh. Umangat siya. Hindi. Naku, hindi abot. Dagdagan natin. May ilaw na, no? Samantalang ito, ayaw talaga. So, doon kayo kumukuha ng kape.
Where the beat go?